Ah, tambay!
Tambay, tambay, tambay.
Gusto mo tikman?
Oo.
Konti lang, konti lang. Konti-konti lang para ma ma- matry nyo din.
Galing Pilipinas yan?
Oo. Ganun meron to.
Kaya, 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 kaya. Kay Pio ba yan, pare?
Ah, ganun ba?
Oh, kay Pio yan, kay Pio, kay Pio.
Ay, Pio.
Yan.
Adi, ayan, men.
Grabe ah!
Ah, tambay light po.
Ah, oh, tambay light na yan.
Andito na!
Oo.
Salamat po, salamat.
Thank you, thank you.
Tama.
Ay, Oo, parang ano akala ko Japanese talaga kasi.
Ni Nihon Jimmy. Hindi, hindi Nihon Jimmy tayo. Ha, hap.
Ha, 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 habong, habong.
Hap, hap.
Akala ko talaga, eh. Talagang puro talaga eh. No?
Oo. Hindi, kaya din yun, oh.
Akala ko puro talaga.
Nandun.
Salamat po, salamat po, salamat.
Pero yung tambay cup na yun.
Parang ano siya, emperador
Salamat po, salamat
Hindi, yung
na ano din.
po.
tambay cup na to, kailan to?
Bago lang to.
Yes, since ano pa yan, matagal na yan, una pa yan.
13 to, 13 day ah, 12
Sacho na!
Se- 16
na siya.
Sacho na!
na to.
Ah, 16 na.
Tingnan.
Ha?
Lahat nakatambay eh.
Ikaw, nagpe-Facebook ka?
Sarap, sarap.
Yan pala yon na nakikita
Last month.
Oo.
ko sa YouTube yan eh.
Hindi, Actually, ac- actually ako dito sa Jap- Japan, nagbebenta ako ng tambay.
Na, nakita sa Facebook. Distributor ka ngayon. Ah, distributor ka.
Ah, reseller.
So, so.
Hindi naman rese- ah, reseller.
Ito na, ayan, may ano yan.
Yung tambay kayo.
Lupit.
Di naman kalayuan to pag ano, gusto mo.
Gusto ko Pare, ano bang, pare, pwede ba
Ah, sige, sige, mamaya yan.
Mas maganda eh.
kasamahan?
Ah, sige, sige, sige.
Parang gitnaan din to sa atin eh.
Mamaya iyan lang natin.
Paano na lang natin yung ano natin dyan, yung mga tropa natin.
Oo nga, dali, dali, tambay cup ka pala eh. Salamat po, salamat, salamat. Salamat. Ay, akin po, tagay ko po.
Salamat din sa Kuruma kanina.
Pero ano,
Hindi, hindi. G, uulan mamaya, G, may libreng karwas ka na.
Pare,
tambay ka pala, masarap pa boy, masarap.
Oo.
Siyempre,
follow ka na.
Masarap.
Hindi, kapag gusto niyo, ano, pwede kayo mag...
Distributor ka pala dito sa Japan.
Ah,
Lang kami sa inyo. Ah, as in, ano ko lang, as in,
Magkano tambay ka sir?
kapag ito kasi, hindi naman ako nagbibigay ng sobrang taas kasi sa akin 6.5 lang.
Oo.
Binibenta ng iba, hindi, hindi, ah, Roxing Guakin lang.
Ang
Kasama
Ay, mura na.
Oo. Pero yung iba kasi nagbebenta 8.5 talaga to.
ah, Roxy. Ikaw kasi naman, direct, direct ang Pinas.
Oo. Ah, direct ako. Ah, direct.
Box.
Ah, Hindi, ibig sabihin, kasi karamihan sa reseller ngayon, ang laki ng patong.
Box. With box. Ano, sabi mo, oo, tama.
Ang laki talaga.
Wala pa.
Ang laki.
Oo.
Lalo na sa mga OFW na ano.
Oo.
Boss, bo- ano po pangalan niyo?
Pare, oh.
Actually, isa rin akong ano, isa rin akong ano kasi, Eagles, Eagles.
Par, bibili din ako ng kape.
Oo.
Mga vlogger.
Hindi po.
Pare, yung Eagles, malaking ano yun.
Organization.
Mga organization pare.
Ah.
Ah, Brad, Brad, Brad.
Ah, brotherhood, brotherhood.
Brother. Brother, ano.
Ah, pero tawag mga kuya.
Kuya, kuya, kuya. Oh, salamat.
Malaking ano, malaking ano yun pare.
Para Malaking Kahit mo na lang Ibig sabihin pala,
Tapos ano, Nakapatong yun.
blessed tayo na nakasama natin sila kuya ngayon.
Ah, oo.
Maliligo sana ako.
Hindi kasi pag ah, in case na may mga ano,
Hindi, blessed lang kami kasi nakasama namin kayo.
may mga kon- ito.